Hello everyone! This is Kimmy once again, your Hello Kitty lover, and welcome back to our channel! Ayan! So for today's video, guys, ayan, may nabalitaan tayo, guys. Oo, alam niyo na ba? Oo, alam ko alam niyo na to. Dahil, oo, tuluyan na ngang sinuspinde ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B ang noontime show na It's Showtime! Oo, sinuspindi na nila. Oo, kasi nga, dahil to dun sa isang, um, episode nila last July twenty-five, ah, dun sa isang, ah, segment ng Isip Bata. Oo, ayan, yung, yung kumain sila ng cake, remember? Oo, naalala nyo yun? Kare. <laughs> Ayaw, ayaw tumunog. <laughs> Nakakaloka! Ayan. Oo, yung, paano ba kasi kainin ng cake, guys? Bukod sa paggamit ng tinidor. Oo, kasi hindi ko naman actually napanood ng live yung, ah, yung episode nila yon na parang kinain nila yung cake using their fingers. Oo. Ah, for me naman kasi kahit naman kainin mo yung cake, ah, ng gamit yung ano mo, yung daliri mo, wala namang masama doon. Kaso nga lang kasi, 'di ba, nakabantay kasi ang M T R C B, guys. O, tsaka mga host sila ng, ng isang noontime show. So, ayun, natsyempohan sila. So, may mga siguro may mga hindi, ah, nagustuhan yung ginawa nila kasi naka-live nga sila. O, 'di ba? Nakakaloka. Oo, 'di ba? Yeah, kahapon nangyari yan, guys, September four. Ayan, so pinatawan nga sila ng twelve airing days na suspension. So, hindi sila pwedeng, um, gumawa ng, ah, or makita sa T V. Oo, kasi suspended nga yung, hindi lang yung mga host, but the entire show. Oo, yung entire show nila suspended ng twelve days. Oo. Pero naman, binigyan naman ng M T R C B ng, um, fifteen days para maghain sila ng motion for reconsideration. Kasi naman, kung talaga namang may katwiran sila, di ba? So, dapat ipaglaban mo kung meron ka talagang, ah, justification na wala kayong ginagawang masama. And for me naman, wala naman talagang masama dun sa ginawa nila. Oo, so nagkataon lang talaga na nagkaroon ng double meaning. Oo, nagkaroon lang ng double meaning kaya may naganap na suspension. Oo, kaloka. Nakakaloka yan. Pero anyway, kung ano pa man ang mangyari dun sa motion for reconsideration na gagawin, oo, kasi syempre, um, gumagawa na rin ng hakbang ang, ah, It's Showtime para, alam mo yon, ah, maibalik sa kanila yung, ah, yung pag, ah, paggawa ng show sa T V. Oo, ayan. Kawawa naman kasi yung mga, yung mga host kasi ano lang naman, di ba tao lang naman din tayo, di ba? Oo, so nagkakamali naman tayong lahat. So, M T R C B, patawarin niyo na yung noontime show ng It's Showtime.
<laughs> Nakakaloka kayo. O ayan, before anything else, ayan, available po ang ating, ah, car dashcam. Baka gusto nyong umorder, guys. Ayan, ito yung ating car dashcam. Ito yung mga accessories niya. At ito yung kung paano mo siya ikakabit. Ito yung sa mga may sasakyan, guys. Yung mga, yung mga friends natin dyan na may sasakyan. Ayan. Baka gusto nyo mag-avail ng car dashcam, available po yan. And as well as yung ating, um, C C T V camera, available yan, guys. Ayan, sa mga may gusto, P M lang nyo, P M nyo lang po ako para sa mga gustong umorder. Ayan, ang ating mode of payment is cash on delivery. Okay? So, M T R C B, patawarin nyo na yung It's Showtime. Nakakaloka kayo. Ang ganda-ganda ng palabas nila. Oo. Ang dami-dami ng mga supporters. Ang dami-dami nag-aantay ng kanilang mga show. Kawawa naman, lalo na yung Mini Miss U. So, ayun sila, guys. Okay? So, until next time, guys. Sa mga hindi pa naka-follow sa akin, guys, follow nyo ako for more videos. Bye, everyone! Mwah, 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 mwah!